A day in a life ng tamad na nanay na lagi lang nakahilata sa bahay. Charot! Hindi nga ako araw-araw nakakapaglinis kaya sobrang kalat na ng bahay namin. Naririndi na nga rin ako sa itsura kaya nga sabi ko hindi na muna ako magla-live selling ngayon, maglilinis muna ako. Pagkaalis nga ni Hubs ay inumpisahan ko ng maglinis. Ang liit-liit ng kusina namin pero napakaraming gamit at napakaraming kalat.
Kapag
Sobrang busy ko kasi hindi ko na maasikasong magligpit. Tapos yung mga kasama ko dito, yung mga hinubaran nilang damit kung san-san na lang nila nilalagay.
ay
Madalas nga inuuna ko yung mga pagkakakitaan ko ng pera kaysa maglinis dito sa bahay. Araw-araw nga pagising ko sa umaga, pag alis ng asawa ko ay nagla-live selling ako. Affiliate marketer ako and kailangan kong mag-live. Wala akong mga on-hand na product pero affiliated ako sa mga ibang seller.
wala
At kapag nag-live ako at may bumili ay meron akong komisyon.
mas malaki
Malaki kasi ang kikitain ng isang affiliate marketer kapag nagla-live siya kaysa sa nagpo-post lang.
at ang
Kita ko nga ay depende rin sa sipag ko. Kung hindi ako magla-live, hindi ako magpo-post, hindi rin ako magkakaroon ng kita.
ko
Bukod nga sa pagla-live, kailangan ko ngang mag-post. Sa mga post naman, kasama na nun ang content creation.
sa
Yung mga product na ina-affiliate ko, kailangan kong gawan ng video. Bukod doon, monetize ako sa YouTube at sa Facebook.
araw
Araw-araw, kailangan may content ako para hindi bababa ang engagement ko at magkaroon ako ng earnings. Doon pa nga lang ay nauubos na ang oras ko.
doon
Araw-araw, kailangan matapos ako ng ten A M sa pagla-live. Kasi pagdating naman ng ten A M, papainumin ko naman ng gamot yung lola ko.
kasi
Pagkatapos nun, mag-iintindi naman ako ng tanghalian namin. Tapos maliligo ako.
up
After lunch naman, pupunta ako kay Sisi para tulungan siya kahit papano doon naman sa business niya.
meron
Siyang dalawang toddlers, kaya hirap na hirap din siyang kumilos. Na marami pa rin akong gagawin dito sa bahay.
kahit los
Naaawa naman ako na hindi ko siya mapuntahan at matulungan kahit papano.
no
Wala nga akong alagang maliit na bata dahil malaki na yung anak ko, pero minsan nag-aalaga din ako ng mga pamangkin ko.
ko
Minsan hindi ko na natutulungan si Sisi dun sa business niya. Binabantayan ko na lang yung mga bata para makakilos siya. Umaabot ako dun ng hanggang five P M tapos uuwi naman ako dito sa bahay kasi pauwi na si Hubs.
nag
Intindi naman ako ng dinner namin.
pagka
Tapos nga ng dinner namin, doon naman ako nag-uumpisang mag-edit-edit.
ay
Ito nga nung Sunday pa tong ginrocery na to, hanggang ngayon hindi ko pa pala naligpit yung iba.
ba
Everyday after dinner, pag umakyat na ako sa taas, akala nyo ba nakakatulog na ako? Hindi rin ako makapag-Netflix kasi kailangan kong tapusin yung mga ini-edit ko.
ko
Para kinabukasan, meron akong videos na ipopost.
ko nagpo
Post ako ng video sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, at pati sa Shopee.
mer
Merong vlogs, merong for affiliate. Bukod pa doon, yung mga photo post lang na minsan nga hindi ko na rin nagagawa. Kung tatanungin nyo kung meron akong kinikita dito sa mga ginagawa ko, meron naman. Pero hindi ko pa rin masasabing sapat na para pambuhay ng pamilya.
pero
Pero kahit papano every week nakakapagdagdag na ako sa mga gastusin namin dito sa bahay.
pero
Hindi ko na rin madalas hinihingi sa asawa ko yung pambili ko ng mga kaartehan ko sa katawan or yung mga gagastusin ko kung lalabas ako kasama yung mga friends ko.
or
Siguro nga hindi lang ako magaling sa time management kaya hindi ko na makuhang maglinis ng bahay. Kaya kung mapapunta kayo dito sa amin at makalat, wag niyo ako i-judge.
kay
Mukha lang talaga kasi akong pera. Ito nga kahit papano umaliwalas na yung sa may lamesa namin.
mag
Wawalis naman nga ako, talagang Napakaaligasgas na ng sahig namin. Napakakalat at napakadumi na nga ng sahig. Maglalampaso na rin ako. Kailangan matapos ko na ito lahat today dahil next week mag-uumpisa na ulit akong mag-live. Napakarami ko lang ding nilakad ngayong week na to at inconsistent yung live ko kaya sabi ko tuloy-tuloy ko na.
Na.
Next week na lang ulit ako magla-live selling. Pagkatapos ko nga malinis yung sa may lamesa namin, makapagwalis at makapaglampaso, ayan, isasalang ko naman yung labahin ko.
Ko.
Sayang kasi yung oras para habang naglilinis ako, tumatakbo na rin yung labahin ko. At pag-check ko nga ng bulsa ng pantalon, huy, nandito yung wallet ni Hubs na iwan niya.
Na.
Napakasarap naman talaga maglaba kapag ganito. Charot lang, balik natin yan dyan, hindi yan atin. Isinalang ko na nga muna yung first batch ng labahin ko, tapos maglilinis naman ako dito sa lababo. Ang dumi-dumi na nitong lababo namin, hindi ko na rin siya nalilinis.
Bo.
Bukod doon, tambak yung hugasin, kaya naghugas na rin muna ako ng plato.
To.
Dumating na nga rin pala yung anak ko galing school, kaya pinakain ko na muna siya. Pagtapos ko maghugas ng mga plato ay sasabunin ko naman itong buong lababo hanggang dun sa may ilalim ng kalan. Twice a week mo tong linisin, lagi pa rin talagang madumi.
Kahit Anne.
Pagpasensyahan nyo na nga pala yung itsura ko dahil yan ang realidad ng buhay ko. Ganyan talaga ang itsura ko pag nasa bahay, mukha akong gusgusin at pawisan. Deadmahin nyo na lang din yung nogar kong ayan, at kahit papaano luminis, kahit makalat pa rin.
Bra. Yan lang.
Muna for now, bye! Thank you for watching!